Hindi lahat ng nagpapakilala sa kanilang sarili bilang isang pastor, pari o leader ng relihiyon ay dapat na paniwalaan. Binalaan ni Apostol Pedro ang mga mananampalataya sa Biblia. Sa Mateo chapter 24 verse 11 to 12, maraming lilitaw na mga bulaang propeta at ililigaw ang marami. Dahil sa paglaganap ng hindi pagkilala sa kautusan ng Diyos, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Sino-sino ang mga lider ng simbahan na hindi mo dapat pakinggan? Sa John chapter 10 verse 11, "Ako ang mabuting pastol at ang isang mabuting pastol ay handang mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa." Sinasabi na ang Panginoong Jesucristo ay ang ating dakilang pastol kung saan tayo ay inaalagaan, ginagabayan at pinoprotektahan. Gayunpaman, ipinapahayag ng Biblia na si Jesucristo mismo ay naglagay din ng mga pastol upang alagaan ang kanyang mga tupa dito sa lupa. Tingnan kung ano ang nakasulat sa Efeso chapter 4 verse 11 to 12. Ibinigay niya na maging mga apostol ang ilan, ang ilan ay maging mga propeta, ang ilan ay maging mga mangangaral ng ebanghelyo, at ang ilan ay maging mga pastor at mga guro. Ito ay upang maging handa ang mga banal para sa gawaing paglilingkod at para sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Mula pa nung panahon ni Adan, isa sa mga paraan ng Panginoon sa pagpapabatid ng kanyang kalooban sa kanyang mga anak ay sa pamamagitan ng mga propeta. Itinuturo sa atin ng mga propeta ang kalooban ng Diyos at inihahayag ang kanyang banal na pagkatao. Magkatulad ang mga tungkulin ng pastor, pari, mga propeta, o ng alin pa mang leader ng mga relihiyon. Sila ay mga mangangaral ng kabutihan at tumutuligsa sa kasalanan. At minsan pa nga ang mga propeta ay nagsasabi ng darating na mga pangyayari. Sila rin ay may mga otoridad na pangalagaan ang espiritual na buhay ng mga miyembro ng simbahan, nagbibigay ng payo, nagtutuwid at nangangaral sa pamamagitan ng mga turo ng salita ng Diyos. Ang pinakamahalaga, ang mga propeta ay nagpapatotoo kay Jesucristo. Kaya naman, itinuturo ng Biblia na dapat nating pakitunguhan ang mga lider ng simbahan ng mahigit na paggalang dahil ang mga gawain na ito ay mahalaga para sa simbahan at hindi madali ang kanilang ginagawa. Ngunit hindi lahat ng mga propeta at tagapagturo ay dapat na paniwalaan. Binalaan tayo ni Jesus na maraming bulaang Kristo at bulaang propeta ang lalabas at magtatangkang dayain kahit na ang mga hinirang. Sa kasamaang palad, maraming mga pinuno sa loob ng mga simbahan ang nagbibigay ng mahinang patotoo at humahadlang sa paglago ng kaharian ng Diyos. Tinukoy sila ni Jesus bilang mga lobo na nakasuot ng mga tupa. Sa video ngayon ay narito ang 7 uri ng mga pinuno ng simbahan na hindi dapat pakinggan.
Number 1. Umaabuso sa kapangyarihan. Ang isa sa mga palatandaan ng hindi mabuting lider ng relihiyon ay ang kanilang pag-abuso sa kanilang otoridad at nananamantala sa salapi. Maling ginagamit nila ang mga ikapu at mga handog para magmanipula sa kanilang mga tauhan. Ang mga ito ay nananamantala sa pinansyal na mga tao sa Roma chapter 13 verse 1. Sapagkat walang otoridad maliban sa Diyos at ang mga otoridad na umiiral ay hinirang ng Diyos. Ang isang mabuting lider ay laging alam ang katotohanan. Tulad ng pinahihintulutan sila ng Diyos na maging mga pastor, maaari silang alisin ng Diyos ng ganoon kabilis. Nakikita nila ang kanilang otoridad bilang isang pagkakataon upang tumulong sa iba at hindi upang samantalahin sila. Sila ay ambisyoso at ginagamit ang simbahan bilang isang kumikitang negosyo. Ginagamit nila ang kanilang impluwensya at mga kasanayan sa pagtatalumpati upang makonvert ang mga mananampalataya at kunin ang kanilang mga pera. Kailangan nilang humingi ng mga handog dahil ginagamit nila ang simbahan. Gayunpaman, ang mga lider na ito ay labis na nakatuon sa pera. Sinasabing kung hindi ka magbibigay ng mga handog sa simbahan, ay ninanakawan mo ang Diyos at isusumpa ka. Ang pagmamanipula ay dahilan ng panggigipit sa tao na ibigay kahit wala sila. Sinasabi sa Biblia na walang maglilingkod sa dalawang Panginoon, ang Diyos o ang kayamanan. Sa Mateo chapter 6 verse 24, walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo maaaring paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. Gayunpaman, hindi dapat na isang obligasyon lamang ang pagbibigay ng handog o ikapu. Ang lahat ng mga Kristiyano ay nararapat na taus-pusong magbigay ng handog sa abot ng kanilang makakaya. Sa 2 Corinto chapter 9 verse 7, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang sapagkat ang ibig ng Diyos ay kusang pagkakaloob. Number 2, nanghuhula sa mga bagay na hindi galing sa Diyos. Ginagamit ng mga ito ang kanilang impluwensya sa mga tao upang manghula at magpahayag ng mga bagay na hindi itinuro ng Diyos o hindi naaayon sa salita ng Diyos. Sila ay naghahayag upang gamitin at humikayat sa mga mananampalataya. Subalit kapag ang mga propesiyang ito ay hindi natupad, marami ang nagsisimulang mapagtanto na may isang bagay na mali sa simbahan, ngunit kakaunti ang nagsasalita laban sa kanilang mga pinuno dahil sa takot at naniniwala sila na kalooban ito ng Diyos. Ang kasinungalingan at pagmamanipula na ito ay titigil lamang kapag ang mga tao ay naging pamilyar sa salita ng Diyos at nakaalam na sa katotohanan. Kaya panatilihin ang talatang ito sa iyong puso sa Deuteronomy chapter 18 verse 22 upang matiyak ninyo kung ang sinasabi ng propeta ay galing kay Yahweh o hindi. Ito ang palatandaan. Kapag hindi nangyari o nagkatotoo ang sinabi niya, iyon ay hindi mula kay Yahweh. Ang mensahe niya ay gawa-gawa lamang. Huwag ninyo siyang katakutan.
Nagbabala ang Diyos sa parusa laban sa mga bulaang propeta sa Ezekiel chapter 18 verse 8 to 9. Kaya ako, ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, na kakalabanin ko sila dahil kasinungalingan ang mga hula nila at hindi totoo ang kanilang mga pangitain. Parurusahan ko ang mga propetang hindi totoo ang pangitain at kasinungalingan ang mga hula. Number 3, mga mapagkunwari at mapanlinlang. Ang kanilang panloob na buhay ay hindi tumutugma sa kanilang panlabas na katauhan. Napakalinaw ng babala ni Jesus, mag-ingat sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa iyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay mababangis silang mga lobo. Ang mga huwad na guro ay mga mapagkunwari at bagamat sila ay nagpapanggap na mga tagasunod ni Kristo, sila ay talagang mga ministro ni Satanas ayon kay Apostol Pablo sa 2 Corinto chapter 11 verse 14 to 15. Hindi ito dapat pagtakhan sapagkat si Satanas man ay maaaring magkunwaring anghel ng kaliwanagan. Kaya hindi katakataka na magkunwaring lingkod ng katuwiran ang kanyang mga lingkod. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Ang katangiang ito ay mahirap makita dahil hindi natin mapapansin kung ano ang nangyayari sa loob ng puso ng isang tao. Ang mga huwad na guro ay may sensual at hinihimok ng kanilang makalamang pagnanasa. Bagamat ang makasalanang hilig na ito ay hindi laging nakikita kaagad. Sa paglipas ng panahon ay madalas itong nagiging maliwanag at nagiging sanhi ng malaking iskandalo sa simbahan ni Jesucristo. Number 4, gumagamit ng mga anting-anting at anointed na mga bagay. Ang ikaapat na uri ng mga lider ng simbahan ay ang gumagamit ng anting-anting at mga anointed object. Sila ay umaalipin sa mga taong may maling paniniwala at mga pamahiin na hindi matatagpuan o inorden sa Biblia. Inililihis ang pananampalataya na dapat lamang sa Diyos at umaakay sa iba na ilagay ang kanilang pag-asa sa mga bagay na walang kapangyarihan. Sinasamantala niya ang kamangmangan ng mga tao upang akayin sila sa panlilinlang. Tingnan kung ano ang sinasabi sa Biblia sa Ezekiel chapter 13 verse 2. Kaya ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing labis akong nagagalit sa mga anting-anting na ginagamit ninyo para biktimahin ang mga tao na parang mga ibong nahuli sa bitag. Hahablutin ko ang mga anting-anting ninyo sa kamay at palalayain ko ang mga taong hinuli ninyo na parang ibon. Sinasabi ng Biblia na ang mga pinunong ito ay itinuturing ng mga hangal. Ang lahat ng kanilang kawan ay patuloy na nakakalat. Number 5, gustong mas maging popular. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan mas gusto ng maraming mga lider ng simbahan na tratuhin sila bilang mga kilalang tao kaysa sa mga lingkod ng Panginoon. Mas gugustuhin nilang makarinig ng palakpakan sa mga tao para sa kanila. Ang isa sa mga palatandaan ng isang huwad na propeta ay iniisip nilang dapat silang tratuhin na parang isang rockstar na nakakuha ng patuloy na pagsamba at palakpakan. Hinahabol niya ang katanyagan at papuri mula sa mga mananampalataya, kaya't ipinapangaral niya lamang ang mga bahagi ng Biblia na sa tingin niya ay katanggap-tanggap.
Sa Lucas chapter 6 verse 26, kahabag-habag kayo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat gayon din ang ginagawa ng kanilang mga ninuno sa mga huwad na propeta. Sabi nga, ang pagiging kilala ay isang bagay, gayunpaman, sa pag-iisip na dapat kang lubos na pahalagahan dahil lamang sa iyong pangangaral, isa iyan sa mga senyales ng isa kang huwad. Number 6, hindi nila pinag-uusapan ang kasalanan. Sa buong Biblia, ito ang isa sa mga pangunahing pagkakakilanlan ng isang huwad na guro. Ang iyong pastor ay maaaring may napakagandang ngiti at napakalakas ng loob, ngunit kung siya ay natatakot na magsalita tungkol sa kasalanan, siya ay isang huwad. Ang mangangaral na hindi nangangaral laban sa kasalanan ay masuwayin sa Diyos, nagpapabaya at hindi dapat sa kanyang tungkulin. Bakit hindi sila nangangaral laban sa kasalanan? Marahil ito ay maraming dahilan. Halimbawa na lamang ay ayaw nilang masaktan ang nakikinig. Gusto rin nilang maging tanyag at magustuhan ng marami sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagsasabi ng kasalanan. Sinasabi ng Biblia na ang bawat tapat na mangangaral ay nangangaral laban sa mga kasalanan ng kanilang panahon. Ngunit ang mga huwad na propeta lamang ang nangangaral ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mundo ay lalong nagiging masama kapag ang nangangaral ay hindi nangangaral laban sa kasalanan at ang mga Kristiyano ay tahimik tungkol sa katuwiran. Kailangan nating manindigan laban sa kasalanan at magsalita ng katotohanan ng Diyos. Ang mga makasalanan ay hindi gustong sumikat ang liwanag sa kanilang kasalanan. Gusto nilang gawing normal ang kasalanan na tanggapin. Ang ilang halimbawa nito ay ang pagtanggap sa homosekswalidad sa ilang mga relihiyon, kung saan ay malinaw na ipinagbabawal sa Biblia. Nilalabanan nila ang pangangaral ng Biblia laban sa kasalanan. Ang kasalanan ay kailangang mabura, bunutin, wasakin, at itapon bago maitayo ang isang monumento sa biyaya at kaluwalhatian ng Panginoon. Ang mga mangangaral at mga Kristiyano ay dapat magsikap na ipamuhay ang mga katotohanan ng kabanalan na kanilang ipinapangaral sa iba. Number 7. Hindi si Kristo ang pangunahing pokus ng kanilang ministeryo. Ang pangunahing pokus ng ministeryo ay si Kristo at kung saan siya ay ipinako sa krus. Ngunit ang isang tanda ng mga huwad na guro ay nakatuon sa halos lahat ng bagay maliban kay Jesus. Ako ay kumbinsido na si Satanas ay kontento na alisin ang mga mata ng simbahan kay Jesus sa anumang paraan na magagawa niya. Nagbabala si Juan sa 1 Juan chapter 4 verse 2-3. Sa pamamagitan nito, nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritu na nagpapahayag na si Jesucristo ay naparito sa laman ay mula sa Diyos. At ang bawat espiritu na hindi nagpapahayag na si Jesucristo ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na narinig ninyong darating at ngayon ay nasa sanlibutan na. Paano natin malalaman ang espiritu ng Diyos? Ayon kay Juan, ang espiritu ng Diyos ay naroroon kung saan ang persona at gawain ni Kristo ay ipinapahayag. Kung ang ministeryo ng isang pastor ay hindi tungkol kay Jesus, kung gayon, hindi ito nararapat na sundin. Kailangan din nilang ipangaral ang Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ay nangangahulugan ng mabuting balita patungkol sa kamatayan, paglilibing at pagkabuhay na muli ni Jesucristo ayon sa kasulatan.
Kailangang marinig ang tinig ng Diyos sa pamamagitan ng teksto ng banal na kasulatan. Para malaman ang katotohanan, ang mahalagang mapag-aralan ang banal na kasulatan upang bantayan ang maling katuruan ng iglesia. Ito ang mga uri ng mga huwad na propeta na hindi dapat tularan at pakinggan. Alam kong walang sino man sa atin ang perpekto at gaya ng nabanggit sa pasimula, hindi natin dapat husgahan ang mga tao kundi ang kanilang mga kilos at gawa. Sa kasamaang palad, ang imahe ng isang pastor o ng iba pang mga lider ng mga simbahan ay lubhang nasira dahil sa mga halimbawang ito ng mga huwad. Gayunpaman, hindi rin natin dapat na sila ay basta husgahan. Kung ikaw ay nasaktan at nabalisa sa isang pastor, pari o iba pang mga tagapagturo ng salita ng Diyos, kailangan natin silang ipagdasal at alamin na ang mga pastor at ang iba pang mga pinuno ay mananagot sa Diyos para sa kanilang mga ginawa. Ang mabuting religious leader ay dapat na maging isang mabuting Kristiyano. Ibig sabihin, ang kanilang buhay ay dapat maging isang halimbawa ng karunungan at pagpipigil sa sarili. Dapat silang magkaroon ng magandang reputasyon at nakabase sa salita ng Diyos, ang Biblia. Nauunawaan ang sinasabi nito at kumakapit sa katotohanan. Nagbabala ang Biblia sa mga huwad na propeta at bulaang mga tagapagturo. Sa 1 Pedro chapter 5 verse 3-4, huwag kayong maghari-harian sa mga mananampalatayang ipinagkatiwala sa inyo upang alagaan, kundi maging halimbawa kayo sa kanila. At pagdating ni Kristo na siyang Pangulong tagapag-alaga, tatanggap kayo ng gantimpalang napakaganda at hindi kukupas kailanman. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.